Gagawa tayo ng nachos for today's video. Magandang araw, mga mare! Mayroon na tayong tortilla chips. Lalagyan na natin ng toppings. Mauuna ang giniling. Giniling na baka ito, mga mare. Ginisa lang sa sibuyas at bawang. Tinimplahan, nilagyan ng dahon ng laurel at sili. Gusto ng mga anak ko yung may kaunting anghang. Pagkatapos, lalagyan natin ng kamatis, pipino at puting sibuyas. Sa dressings naman, ang nilagay ko, salsa, jalapeno dip, mayonnaise, grated cheese.
Itong ginagawa ko mamaya,
para sa akin ito. Mga anak ko ang maghahanda ng sa kanila. Magkakaiba kasi ang gusto ng bawat isa pagdating sa toppings.